Kaberks, magandang araw sa inyong lahat at susunduin natin ngayon si Angelo sa work niya dahil dediretso na tayo sa pupuntahan natin. May pupuntahan tayo. Sama ka para maipasyal kita sa pupuntahan natin. Pero susunduin muna natin ang anak ko sa downtown kung saan siya nagtatrabaho. Andito tayo ngayon sa, anong tawag dito? McLeod Road dito sa Calgary. At tara, samahan niyo ako na magbiyahe papunta sa downtown. Mahirap din na maging tatay sa isang anak na hindi lumaki sa'yo, siyempre. At mahirap din maging isang anak sa isang magulang na hindi mo kinalakihan. So, kaming dalawa ni Angelo talagang nag-adjust sa isa't isa. Doon sa mga hindi nakakaalam, dahil matagal kaming hindi nagsama, 19 years kami na magkalayo sa isa't isa. At sabi ko nga sa inyo, last January ko lang siya kinuha dito sa Canada. Yun lang yung pagkakataon na magkasama kami. Kaya sinasabi ng iba, bakit binibaby ko yung anak ko, bakit ganito, bakit ganon. Kasi nga po ngayon lang po kami nagkasama ngayong taon. So wala pa kaming 1 year na magkasama sa isang bahay. Siyempre nangangapa kami pareho. At ang importante, nagkakaintindihan kami, nagkakaunawaan kami. At meron kaming respeto sa isa't isa. Yun ang pinakaimportante. Medyo mahirap nga para sa amin <laughs> dalawa kasi nga hindi namin kilala ang isa't isa. Pero unti-unti na namin nakikilala ang isa't isa ngayon. Medyo natagalan. Medyo nagkakahiyaan pa nung una. Pero ang importante, <laughs> ang mahalaga, <laughs> eh okay na kami. At malapit na naming ma-adapt ang ugali ng bawat isa sa amin. Yun ang pinaka-importante. Siyempre, yung pagiging magulang ko sa anak ko, yun ay ang kailangan kong gawin. At yung anak ko naman, eh, ang pagiging anak sa isang magulang. Pero ngayon, si Angelo, mag-aaral na siya sa January. So isang buwan na lang. At I'm very proud talaga sa anak ko dahil nag-apply siya, nag-enroll siya mag-isa, nag-fill up siya ng applications, nag-apply siya sa mga scholarship. Lahat yan, pati yung paglo-loan sa government, paghingi ng grant, lahat yan inasikaso niya mag-isa.
So siya lang mag-isa nag-asikaso lahat niyan. At wala akong ma-share sa kanya dahil wala naman akong idea tungkol dyan. So may tiwala ako sa anak ko at saka bilib ako sa anak ko. Saka alam ko na kaya niyang gawin yun. Ano pat naging presidente siya ng school at naging valedictorian siya sa school, di ba? Kaya alam ko napakasisiw lang yan para sa aking anak. Naantay ko na siya ngayon. So nasan kaya yon? Nag-reply na ba yung anak ko? Di pa nagre-reply. Baka busy pa sa work. Andiyan na siya mga kaberks. <laughs> Naka-uniform pa siya ng trabaho niya. Sama ko na siya sa pupuntahan namin kahit naka-uniform pa yan. <laughs> Ayun oh. Good afternoon. Ano to, nakape ko? Wow, thank you na. Oh, bless kay Papa. Ayos. So ready ka na?
Yes.
Punta na tayo sa pupuntahan natin. Papasyal tayo mga kaberks. So dyan lang kayo mga kaberks. Samahan nyo kami ni Angelo. At tayo papasyal, no nak?
Yes.
Okay yung trabaho? Okay, good. So tara na kaberks.
Jolly afternoon. Welcome to Jollibee. My name is Eliana. What can I get for you?
Hello po. Can I have 6 pieces meal please?
The bucket bundle?
Yung 6 with 2 sides and drinks.
Or with, yeah, the bucket bundle. And for the six-piece chicken, do you want it spicy or original?
Spicy please.
What would you like for your two sides and two drink?
Hello po.
3045.
So after natin na magbayad ng Jollibee mga kaberks, diretso na tayo sa pupuntahan natin. At pagdating natin doon, may imimit tayo pero hindi na natin isasama sa vlog eh, medyo privacy syempre. So ang papakita lang namin dito ay yung pag-explore namin ng anak ko dito sa lugar. Pero ang main reason natin is meron tayong ka-meeting dito sa lugar. So tara, after that, syempre nagutom na kami, no? Lunch time na. Kaberks, nandito kami ngayon sa park ng High River. At dito kami kakain ng lunch ni Angelo. No, no. Kakain kami ng lunch nung aking best friend. <laughs> Parang barkada lang kami, no? <laughs> Alam mo ba, river yan? Kaya gusto ko doon tayo kumain. Oo, tara silipin natin doon. Doon tayo sa taas. Lagyan na lang natin sa gilid natin yung ano, pagkain. O, gusto mo dito kumain?
Dito na lang.
Dito na lang. O, dito na lang daw kami kakain. So kain muna kami.
Kung mapapansin niyo mga kaberks, lagi kong kasama yung anak ko, no? Kasi gusto ko lagi siyang kasama. Lagi siyang kasama sa mga explore ko, exploration natin, sa pagbablog natin, sa pagmi-meet natin ng mga kaibigan, mga dating kaibigan, mga bagong kaibigan, mga lugar na napuntahan ko ng mag-isa dati. Gusto ko kasama ko siya ngayon kasi gusto ko na magkaroon kami ng maraming memories. Gusto ko na every time na makikita ko tong lugar na to, maalala ko na kasama ko siya. Hindi kagaya nung dati na ako lang mag-isa sa bawat memories ko. Ngayon, pag naalala ko ang isang lugar, kasama ko siya. Kasama siya sa mga alaala ko. Tara ka-Berks, kain muna tayo. Medyo malamig na dito sa labas. At ang bilis na lumamig nitong aming biniling Jollibee Chicken. Sa Calgary pa namin binili to ah. Tapos dito kami kumain sa park ng High River. Hello nga pala dun sa mga kabarkada natin, mga kaberks natin dito sa High River, lalo na dun sa Team Canadian. Yan, hello po sa inyong lahat. At hindi na natin sila ginulo dahil alam natin na may trabaho sila ngayon. So, dumiretso na tayo dito at kumain na tayo dito. At kahit na ilang beses na tayo nagpunta rito, gusto ko pa rin na i-explore sa inyo or i-explore natin, ipakita sa inyo kung anong meron dito sa lugar na to. At pagkatapos dito sa High River, diretso naman tayo sa Okotoks. Punta tayo sa, anong tawag dito? Saskatoon Farm. Diretso tayo doon. Lahat yan pupuntahan natin para sa isang video. So, stay lang kayo dyan. Marami pa tayong i-explore. So, dito nga sa park, no, ito yung isa sa mga pinagmamalaki ng mga taga High River. Yung kanilang river mismo dito sa park. At napakaganda nga dito, napaka-relaxing. Kung pupunta ka, ma-enjoy mo talaga. So sabi ko nga sa inyo, napakaganda ng view dito. Kung gusto nyo pumasyal, pasyal kayo dito sa High River, punta lang kayo dito sa park. At ipagtanong nyo kung saan dito yung park at sasabihin naman sa inyo ng mga taga rito. At ultimo yung mga nandun sa taas, mga branches sa taas, sobrang nakaka-relax. Kaya pinakita ko sa inyo itong lugar na to. So, nandito tayo ngayon sa High River at wala kayong makitang tao. Konti lang ang mga tao rito. Palabas na tayo ng High River pero dumaan muna tayo sa Tim Hortons para bumili ng kape. At syempre medyo malayo-layo na naman yung biyahe natin at ayokong antukin sa biyahe. Syempre <laughs> katatapos lang natin kumain. So kape lang muna tayo para magising naman tayo ng konti. Dumaan nga kami dito sa Saskatoon Farm ni Angelo kasi nga hindi pa siya nakakapunta rito. Syempre, kailangan na i-explore din ng anak ko kung saan ako madalas nagpupunta at para ma-experience din niya yung mga ganitong tanawin, yung mga pawikan o ano ba yon, mga bulaklak na yan, mga halaman na ganyan. Lahat yan gusto ko na ma-experience niya. Nakasama ko siya, syempre siya din tagakuha ko. <laughs> Siya rin ang aking cameraman. At yun nga, kung ano-ano mga pinagkukuha namin dito. At gusto ko nga rin na i-share sa inyong lahat na ang dami nila ritong mga pwede nyong gawin pag pupunta kayo dito sa Saskatoon Farm, dito to sa Okotoks. Pagka ano kasi, pagka meron silang Christmas market, may bayad ang entrance. Pero pag regular day lang, kagaya nga ngayong araw, wala naman kaming binayaran maski 5. So nag-ikot-ikot lang kami at pinasyal ko lang siya, nagmuni-muni kaming dalawa rito. At yun, na-enjoy naman ng anak ko yung lugar. At sabi niya nga na napaka-peaceful talaga ng lugar na to. Sabi ko nga, pag summer dito anak, ang dami ditong fruits saka vegetable, araw-araw talaga maraming namimili. Pero ngayon nga, it's a solemn day para sa amin, para very peaceful. So pagkatapos nun, diretso na tayo sa Okotoks. Daanan natin yung Okotoks, pasok tayo sa Okotoks. At explore natin ng konti para makita niya rin yung Okotoks kasi hindi pa siya nakapunta doon. So paano mga kaberks, hanggang dito na lang. Mag-e-enjoy na kami mag-ama dito off camera. At maraming salamat sa inyong panonood, pagsuporta at pagmamahal. Chris Kusinero at Angelo, salamat po.
Tara at sumama na tayo kay Chris Kusinero, lahat tayo ay panalo. Mga kaberks, anuman ang hamon ng buhay, pangarap ay bigyan mo ng kulay. Yan si Chris Kusinero. Kung ikaw ay napapagod, sumabay ka lang.